Hello guys, magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November ten, Monday. So mag-share ako sa inyo guys ng aking napamili ng isang araw. So konti lang naman to guys, nasa worth six thousand four hundred twelve. So last week nag-grocery din kami, tapos nag-grocery kami ulit kasi may mga kulang-kulang dito sa tindahan. Yan yung ating uh, grocery na bago. So ginamit namin si Olivia nung nag-grocery kami. So kumusta guys, no? Kasi malakas talaga yung bagyo, 'di ba? So dito sa lugar namin guys, guys Bulacan, uh, okay naman kami dito. Dito sa part namin guys, no, wala naman baha. Uh, maulan pero hindi ganun kalakas. Pero yung hangin guys, hanggang ngayon malakas ang hangin. Tapos kahapon, kagabi, mga alas sais pa lang nagsara kami ng tindahan, binaba na namin yung roll up pero nakabukas yung ilaw para at least may bibili pa rin kasi may mga bumibili dito naman sa gate, tumatawag sa amin. Nakabukas naman yung tindahan. Pero yun nga, nakasara yung ating roll up. Ayan. So ingat po tayo lahat guys, no? Maingay. Ingat po tayong lahat guys, no? At saka magdasal po tayo lagi. Ayan. So share ko na sa inyo kung ano, ano yung ating napamili. So, yung mga napamili natin guys, yan lang naman. Tapos may napamili tayong uh, sa palengke din. Ano pa ako guys, mga uh, chichirya na hindi ko pa na-display. Ayan. So, ito yung ating nabili nung nakaraan. Yan. So, ito guys, dito muna tayo mauna. Lagay muna natin dito. Ayan. So, meron tayong biniling uh, dalawang pad ng toothbrush. Ayan. So, yung ganitong toothbrush guys, twenty-five lang ang isa. Ito naman ay twenty. Tapos, meron tayong X L na diaper na ilan ba to? twenty-four plus three. Free yung tres. Ayan. Tres tuloy. Free yung tatlo. So, atin yung tatlo. So, ang bintahan ko ng sa X L guys ay eleven pesos. So, meron tayong thirty-three na kita dito. Aside itong sa free na to. So, ayan. Tapos, so, yung sa harina naman guys, sa palengke naman to, ang per kilo niya guys ay thirty-six, apat na kilo to. So, binibenta ko siya, niriripa ko siya guys ng one fourth, one fourth. Itong ganito guys is kalahati to. Hinahati ko siya, uh, one fourth, one fourth, ang bintahan ko fifteen. So, so sa isang kilo, sixty. So, less thirty-four, mayroon tayong uh, twenty-six na kita sa isang kilo. Diba? Mayroon din ako biniling Max Glow guys. Ayan, nabawasan na siya ng dalawa. Ayan, Max Glow. Ang isang ka, uh, karton nito guys ay three sixty. So, ang cost niya ay nasa thirty. Binibenta ko naman siyang forty. Meron tayong ten pesos sa kada isa. So, dalawang box na to guys. Kasi para hindi ako pabili-bili. Yeah, ups. So, yung isang box ng Max Glow, buksan natin. <clears throat> Natin gunting. Ay, sarado. So, dalawang box. Yan, dalawang box ng Max Glow. Kasi mabenta ang Max Glow. Yan. Tapos next guys, uh, ito mga grocery na to guys, ito na yung nabili natin sa uh, R C S. Yan. So, isahin natin. Ito may dinagdag lang ako mga chichirya kasi uh, meron ako mga chichirya na wala. Pero madami pang chichirya doon. No? Ito lang mga wala. Itong Piattos, ayan. Tapos Bikat. Yan. Ito. Kasi may naghahanap na snack ko, malito lang ako. Tapos meron akong crispy fry na pang one kilo, anim. Yan, one, two, three, four, five, six. Tapos cream O. Bintahan ko pala nito guys, no, ay twenty-two pesos. Itong Marie, two pesos. Cream O, nine pesos. At saka itong double O, eight pesos.
Yan. Tapos combi, dalawang pack, eight din bintahan. Itong Skyflakes guys na chocolate, nine ang bintahan dyan. Tapos yung ating Dewy Donut, twelve. Yan, dalawang ano, pack. Tapos itong cheesecake, ito yung tagti ten. Tapos dalawang fudgy bar. Yan. So next, dito tayo. <clears throat> So bumili akong yan-yan guys kasi mabenta ang yan-yan. Ayan. So ito na rin yung ginagamit ko guys kasi ma, ano siya, tipid at saka mabango talaga yung yan-yan. Mahal kasi ang Downy. Yan. Pero syempre, meron pa rin tayong mga Downy. Ito kasi naubusan ako nito guys. No? Bentahan ko sa Downy na dalawang labahan na eleven pesos. Yan. Tapos close up, bentahan ko eleven na dati ten. Tapos bumili akong puting surf kasi may naghanap ng puting surf. So hindi siya pumayag sa ibang kulay. <laughs> May mga customer naman na ganun. Pero may iba din na gusto lang na kahit anong kulay. So bumili ako nine ang isa. Ayan. So dalawang, eh tatlo pala. Y Y. Yan. Tapos meron tayong, ito mura kasi itong speed guys, mabula. Yan, dose ang bintahan dyan. Ito ay jumbo. Tapos meron tayong mga uh, champion na tawag dito jumbo. Ayan, at saka Tide. Ayan, Tide, jumbo. Tapos yung yan yan natin guys, nagtatatlong kulay. Ayan, blue at saka violet. Bintahan nito fifty-five. So yan, ang <clears throat> ang Tide ko pala guys, seventeen na, champion fourteen. Ang speed natin ay twelve lang. Yan. Tapos next, ito guys yung ano, uh, Wilkins natin. Ano ba to? seven liters. Yan, one twenty bintahan ko niyan guys. Yan. Tapos next, ano pa pala dito naka-plastic? Ano lang naman to, konting dagdag lang. <clears throat> Ayan. So meron tayong pansit canton na orange kasi naubusan ako ng orange na pansit canton at saka Durabright na pangkuskos. Ayan, yun lang naman yun guys, lima. Limang Durabright. Tapos next, dito, di ba pala bukas to? Ano ba yung ating gunting? Ito ang ating gunting. <clears throat> So, ayan guys, nabuksan na natin yung dalawa nating box. So guys, meron tayong pansit canton na dinagdag. <clears throat> Lagyan natin dito. Ito tayong lagyan. Yeah. Ayan. So, meron tayong mga pan pansit canton. Lima lang maanghang guys, no? Dinagdag ko lang kasi konti na doon. Tapos, so nagdagdag lang ako ng ganito guys, no? Kasi naubos din yung hot spicy beef na ramen. Mabenta kasi siya. Ayan. Meron pa. Tapos, cup noodles, kasi bulalo, wala ako. So, nag-add tayo ng bulalo at saka beef. So, bentahan ko pala nito guys. Yung pansit canton ko guys, no? Tsaka ramen, seventeen ang bentahan ko. Tapos, yung ating mga cup noodles naman na ganito ay twenty-six. Pag naman yung uh, sotanghon, twenty-eight yun guys. So, nag-add din ako ng uh, one point five na Coke kasi meron lang ako isa doon. So, hindi na siya yung may additional na two fifty milliliters. Wala na. So, ubos na tatlo lang naman siya. Tapos, nagdagdag din ako ng mga dilata. Kasi yung mga ganito ko, naubusan din ako ng mga uh, makarel. Like itong Hokkaido. Yan. Yan, ano ba to? Hokkaido, Hokkaido.
Ayan. Tapos, dalawang uh, nakapack na pineapple in can. Heart Smart guys, bintahan ko thirty-eight. Tapos yung A C E naman guys ay thirty-five. Ayan, lagay mo natin dyan. Tapos, ayan, giniling, Hokkaido, karne norte na corned beef na five five five. At saka corned beef na one seventy-five. So yung itong one seventy-five ko guys no na corned beef, one seventy-five grams, ang bintahan ko ito forty-five pesos. Tapos bumili din ako ng Pure Foods na corned beef na maliliit lang. So may naghanap din kasi. At saka parang gusto ko din siya. <laughs> Favorite. Favorite ko yan. Yan. Tapos tatlong luncheon meat na malalaki. Bentahan ko ng luncheon meat guys ay ninety-three pesos. Yan. So naubusan din ako niyan. So mga yung mga naubusan na ako guys no, tsaka konti, yun lang ang dinagdag ko. Balik natin. <clears throat> Tapos, since konti na lang din yung aking kape guys, yung aking mga two in, two in one, yung twin pack natin ng ating likod ko. <laughs> Ayan, so bumili ulit ako ng kape. Ayan. So, bentahan ko sa Nescafe guys ay seventeen. Pag yung Great Taste, Kopiko sixteen lang. Tapos, Kasalo. Ito guys, maubusan din ako. Kasalo, twenty-two pesos. Na pansit canton. Yan, green. Mabenta siya. Tapos, puro Kopiko Blanca guys. At saka, kape na to. Kopiko Blanca, sixteen. Ayan. Kopiko Blanca. Tapos, Great Taste White na kape ay sixteen din. Kopiko Brown, sixteen. Kopiko Blanca. Yan, ito lang yung laman guys. Yan. So, yun lang ang aking nadagdag sa aking groceries. Ayan. So, makapag-display na rin tayo. So, may binili din kami guys, no? Kasi nauna kami pumunta kami sa palengke. Bumili kami ng mga frozen products kasi kami frozen products na natira. So, bumili kami. Tsaka, uh, i-ano ko guys, actually, ang dami nang nabili. <laughs> Hindi ko na nga na-check, hindi ko na nabilang, pero titingnan ko pa din. I, uh, titingnan ko pa din at bibilangin natin kung ilan yung ating mga uh, frozen. Ayan. Nasa ano din yun guys, nasa four thousand four hundred sixty-five pesos. Ayan. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Yan, hiningal ako kahit konti lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.